Yung halaga niya, five thousand one hundred four. So, dito nga pala tayo kakain sa Fine Cut. Ito na nga ang ating bill. So, yun nga mga best friend, food trip na naman tayo ngayong araw na to. Para hindi naman laging nakakulong sa bahay itong batang makulit na to. At syempre, day off din ni Mami, kaya magpapalibre tayo for today's video. Dito nga pala tayo kakain sa Fine Cut. Ayan, first time ko nga lang pala makakakain dito, kaya samahan nyo kami mga best friend. Pagpasok nyo nga pala dito, ito yung bubungad sa inyo. Ayan, mamimili na kayo kung ano ang gusto nyong kainin. Ayan, may mga seafoods, tapos iba't ibang klase ng beef, tapos may mga sausage. Kukunin nyo lang kung ano gusto nyong orderin, tapos papaluto nyo sa kanila. Ito nga pala yung napili ko. Ayan yung halaga niya, five thousand one hundred four. Di ko alam bakit may mga ganitong kamahal na baka, pero syempre joke lang, ito lang yung in-order namin. <laughs>
Tapos bukod doon, pwede ka pa rin umorder ng mga pasta, wine, salad at mga dessert.
At nauna na nga sa listahan itong pasta, kaya tikman na natin yan. Unang tingin pa nga lang ay sobrang sarap na mga best friend. Paano pa kung titikman nyo pa? Sumunod naman sa listahan natin itong napakalalaking baked scallop. Yan naman ang paborito ni ate, kaya kapag kumain kayo dito, dapat nyo ding itry yan. Tingnan nyo naman oh, sumasaburay-ray yung cheese. Ayan si Just Chill lang, basta may cellphone. Sumunod na nga sa listahan natin ang salmon at itong rib eye. Sa unang tingin pa nga lang ay manggigigil ka na. Kaya naman sinimulan na namin kagad ng bakbakan mga best friend. Dahil ayaw nga nila ng kahit na anong taba ng isda, pabor na pabor sa akin yan mga best friend. Siyempre, ako natitira dyan. Kung mahilig kayo sa mga ganitong klaseng pagkain ay shoot na shoot sa inyo itong restaurant na to. Dalawang ribeye nga pala ang in-order namin mga best friend at baka mag-away-away daw kami, hindi magkasya sa amin yung isa. Sinunod ko nang ang tikman nitong baked scallop. Sobrang panalo talaga nito mga best friend. Champion! Napaka-sweet nga pala nitong si Just. Tingnan nyo naman at sinusubuan pa ako. Huwag kang mag-alala Just dahil sa'yo kay pamamana lahat ng kayabangan ko. Hoy, mukhang narinig ni ate, gusto din sigurong mapamanahan ng kayabangan.
Ayan, mahal, isusubo na naman siya. <laughs>
Huwag na! Huwag na! Ayoko.
Ayan.
At yan, tapos na nga pala kaming kumain. Ayan, tulala na si ate. Waiting na lang kami sa bill. At eto na nga ang ating bill. So yun nga mga best friend, kayo na lang ang humusga kung sulit nga ba.
Bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye. <laughs>